Yan na Tita Edith. Ayan guys. Tingnan niyo po yung ginagawa ng aking apo. Oh. Yan. Gagamitin po daw nila yan sa pagsasayaw.
Swan.
Lalagyan ng, lalagyan ng jobos.
Ah, sakit ng likod ko.
Eh, tanggalin mo ba naman ang tali eh? Kaya gigit nakatali na. Mm. Mm. Eh, maluwag din naman. Anong kalalabasan niyan? Anong kalalabasan niyan sa palagay mo?
Nabahala dyan.
Nasaan yung isang nilagyan mo ng jobos?
Ayun na, oh. Kulay violet.
Kulay violet. Pero yung design, kahit anong kulay.
Inaano ba ito? Kinakuloroksan?
Anong kinokloroxan?
Sabi, asan yung instruction?
Ba't mo lalagyan ng clo-? Alin ang lalagyan ng Clorox?
Pagkatapos, hmm,
Oo nga, alin ang lalagyan mo ng Clorox?
yung damit.
Eh di mamumuti uli.
Ewan.
Kasi pag nilagyan mo ng Clorox yan, mamumuti naman.
Nakalagay kasi.
Hmm?
Ay, hindi ko pala, hindi pala nakalagay. Ano gagawin dito pagkatapos nito?
Eh,
Okay sa'yo yun?
ah? Oo. Ganun lang talaga yan. Oh, ayan. Hmm. Kanino yan yung iyo?
Sa akin. Dapat maganda to. Sa akin to eh.
Hmm. Gayaan yan dapat, oh. Hmm, sige. Ikot. Mm. Mm. Mm.
Lang. Dahan-dahanin natin. Kasi dapat maganda yung sa akin. Kasi sa akin to eh.
<laughs> Pataob na pala yung video ko. Pataob na pala. Sige.
Lang, kaya umikot eh.
Ikot, ikot. Mm.
Hmm.
Ikot, ikot. Mm. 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 Yan. Bukas, papakita ko ang resulta sa video.
Hmm.
Mm. Mm.
Ayan. Baka lumubutas na yung damit ko nito. Hindi naman siguro. Hmm. Kailangan maganda. Akin to eh. Hanggang dulo.
Yan. Yan. Hirap mag-ikot.
Hmm. Hindi, ikot, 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 ikot. Hmm. Hmm. Hmm, okay na yan.
Nurse.
Siya palang pinakapangit, ano?
Aba! No, no, no. No, no.
Hmm, sige. Hmm, ikot na. Hmm.
No.
Hmm.
No, no, no. Lagyan ko na ng paa. Hirap eh. Eh.
Higpitan mo.
Kaya nga.
Hindi, higpitan mo lang ang ikot. Para humigpit yung ano.
Ito, hindi. Hinihigpitan ko nga eh. Umaano naman. Umiiba. Hmm. Sige.
Wala nang lastik.
Ah!
Aray ko.
Sakit.
Hindi naman, mm, lagot.
Wala na. Ako pa yung nawalan. Hinuli ko nga eh. Ako naman nawalan ng last eh.
Doon sa, ah, wala na yata nando sa may salamin. Kumuha sa Rio. Ang ganda yun, mahigpit. Hmm. Labing dalawa raw po silang dancer, guys. <laughs> Mga dancer. Labing dalawang dancer. Ano kay puro, puro babae?
Hindi. Meron kaming dalawang lalaki.
Mm. Ayan. Mm.
Di ba ito mapuputol?
Hindi.
Hmm. Sige.
Ayos na yan. Baligtad mo. Mm. Sala na pala. Ayan.
Hmm. Diba? Akin ang pinakamagandang gawa. <laughs> Ang higpit pati. <laughs> Sa akin.
Kaya nga sabi ko, dapat mahigpit.
Okay lang yun. Ang higpit niya sa akin. Kanila hindi. Sa Ria yung ginamit ko eh. Ay, mahigpit. Okay na yan. Akin muna. Akin muna kaya. Ay, hindi. Panghuli ko yung gawa ng akin.
Hmm. Mauubusan niya ng tina.
Tina, hindi naman Tina yung ilalagay ko.
Oo nga, ganun din yun. Hmm. Hindi ko alam kung anong gagawin nila dito, guys. <laughs> Lalagyan po ng coloring. Itutubog sa Jobos. Ayan. Tingnan na lang po natin kung anong magiging resulta sa ano bukas, guys, kung anong itsura. Nilagyan mo na ng asin yan?
Mm-mm. Lalagyan ba ito? Ay, hindi. Konti lang nilagay ko dito.
Ay, dap dapat dinagdagan mo para maging effective.
Paano? Gano'ng karami?
Dagdagan mo pa.
Gano'ng karami? Ano? Ayan?
Ha?
Oh.
Ano? Tipid na tipid.
Oh.
Okay lang kahit umalat yan.
Oh. Okay na.
Kasi yan, aanlawan nyo pa naman yan.
Okay na?
Dagdagan mo pa? Hinayang na hinayang eh.
Oh. Oh.
Hindi pa.
Grabe naman kayo. Oh.
Dapat sandakot eh. Inuti-uti mo talaga.
Oh.
Oh, sige, tama na yan. Ito naman. Hinayang na hinayang eh.
Oh.
Asin laang eh.
Wala namang, ano, side effect yan.
Hmm, alisin mo yung laman ng mga planggana. Paglalagyan mo.
Where's my bote? Ayun.
Ha?
Asa yung bote ko?
Alisin mo na nga yung nakasaksak na yan na tubig.
Mababasa ito dito. Oh. Oo.
Hoy, ba bakit mo kinuha yan?
Mga gamit niyo naman nandito.
Hoy, ba't mo kinuha dyan? Ba't anong gagawin mo kasi dyan?
Oh, naano tuloy ng blue.
Tanga eh.
Hmm.
Magwawasing ka ba dyan?
Hindi.
Oh. Pinakialaman mo pa kasi eh.
Nilagay ko yung maling ano eh, damit.
<coughs> O, ba't nilalagay mo pa dyan? Ba't nilalagay mo pa dyan? Hindi ba ilulublob mo dyan yung damit?
Ay, hindi naman lahat eh!
Ha? Anong hindi lahat? Ano ilalagay yung itong ibabaw lang?
Hindi!
Ay ano? Akala ko ilulublob mo dyan yung damit.
Hindi.
Paano ba ang gagawin dyan?
Wala kayo marunong eh.
Ah?
Sabi niyo marunong kayo.
Hmm. Ito, ito, ito lang ang ilalagay, ilulublob ba?
Ay, ito muna. Ay, ito muna. Ito yan.
Nay. Hmm.
Hala.
Ano?
Ayun, nag-blue na.
Ano?
Ito lang yung lalagyan.
Sabihin mong violet eh, asul oh.
Blue na siya ngayon. Nag-violet siya kanina eh.
Hmm.
Oh. Ayan. Ito naman.
Mm-hmm.
Ayan. Ito naman.
Ano yan? Kape-kapiraso lang?
Design kasi yan. Tayo nyo pag na ano.
Design-design ka dyan.
Oh. Oh. Ito nga.
Okay.
Eh di ganito na lang sana, oh. Bunso, ilulublob mo na lang na gano'n na, oh. Tapos sa kabila, mm. Okay na. So, lalagyan mo na lang yan ng planggana, ilulublob mo gano'n na, oh.
Hmm. Hindi pwede.
Magkabilanan. Ba't hindi pwede?
Hindi pwede. Kasi kailangan, eto lang magkabila ang meron. Eh.
Oh, saan mo ilalagay?
Ganon. Tapos, ganun lang siya hanggang maghapon. Ayan.
Ganyan lang siya. Ganyan lang daw siya maghapon, guys. Yan, ganyan. Yan, meron na siyang finished product. Tingnan natin bukas kung anong resulta.
Come back for result.
Hmm. Tingnan natin. It, baba mo naman nang makita.
Ay, sorry.
Ingat naman yan eh. Oh, yan. Hmm.
Iba ng kulay ng pagka-blue dito eh.
Hmm?
Iba ng kulay ng pagka-blue. Gawa ng damit.
Hindi na si ano, oh, guys. Oh. <laughs> Nanonood. Nanonood si Kitty, oh.
Ano daw ginagawa ko? Watching mo ako? Okay. Panood niya ako eh. Ano daw ginagawa ko? Kumain na si Sisi. Kumain na naman yan ano.
Mm-mm.
Sa kanya food. Ano ba?
Yan. Kadalawa na siya, guys.
Two down.
Yan. Tingnan natin kung anong magiging result mamaya. Bye-bye na bukas. Bye-bye na, guys. Bye-bye. See you again tomorrow.